Andun si paring Draco naglalabas sa ATM. Di shop ni Doji. Apa ya? Magluluto tayo ngayon ng chicken with ampalaya. Chicken with ampalaya, guys. Coffee, guys.
Plus mangwan.
Plus mangwan. Yan ang breakfast namin, ha. Breakfast. <laughs> So, ayan guys. Meron din tayong salad na ginagawa. And, <laughs> ito. Piprito ko mamaya. Saka, lalagyan pa natin to ng onion, guys. Onion. So, yan guys. Nilagay ko na yung ating ampalaya and our, tawag nun, sotanghon. Yan guys. Malapit na siyang maluto. Sabi nila, pag naglagay ka ng ampalaya, huwag mo daw haluin. So, huwag natin haluin.
Mag-smile ka daw.
At saka mag-smile ka daw. Totoo ba yun? <laughs> So, yan guys ha. Mag-smile daw. Yun. Always remember, mag-smile daw. Para sweet daw yung ampalaya. Anong ano ng ampalaya? Kung ampalaya pa ba yun?
Hindi ito ampalaya.
Kung sweet?
Sweet ampalaya.
So, yan guys. Hintayin lang natin hanggang sa kumulo. Then, balikan natin.
Merong 5 euro na sobra.
Na sobra.
So, yan guys.
Ah, matagal na yan. Lagi nang tayong ganun eh.
So, oh, may sobra, kung may kulang, may sobra, may kulang. So at least ngayon may sobra.
Yan guys.
Nung nakaraan may loss tayo.
Auditing time guys.
So yung sobra na yan,
Yan, auditing time guys. Yan, mga nagsilabasan mga cellphone yan. Mga ano, picture-picture guys.
pa namin ni Padre yung sa pambili ng isda noon. So may excess tayo dito na 30 noon. So kung yung excess na naman dyan, dadalhin na naman natin doon. Pero hindi na natin ini-interest, basta nilalagay lang natin dito sa excess. Para lang mabalanse natin yung mga ano.
Kasi naman, nilalagay natin kung may kulang pa rin sa spices.
Alam mo kung bakit ang bilis ng, ano, ang laki agad ang tumubo niya? Kasi mostly minerals natin dito.
May pera kasi.
So yan guys, kakain na kami. Ito yung aming mga hinanda. Meron tayong chicken with ampalaya and sotanghon. Meron tayong salad, meron tayong nuggets.
Nuggets, meron pa rin.
Meron din yung tira kahapon yesterday. Inuwi ko lang dahil walang kakain at saka kanin. Yan, nag-umpisa na uminom yung aking kumare. Baka kahit bawal. Sige lang.
Konti lang.
Oh, konti lang daw. <laughs>